Saan kayo nakakita na siya na ang nagsalita, siya na ang nagbulgar, siya pa napasama? Ba't kaya ganun ano? Ang presidente, dahil sa presidente, siya ang nagsabi niyan tungkol sa mga flood control na issue na yan. Siya ang nagpasimula niyan na ano, sinabi niya nung kanyang SONA na merong mga proyektong flood control na ano, winaldas at ninakaw yung ating kaperahan, di ba? Yung ating mga buwis, ninakaw ng mga ano, ng mga sabi natin nagsamantala sa ating lipunan. Saan kayo nakakita, yung presidente ang nagsabi. Ibig sabihin, itong mga pangyayari na to, mga kaibigan, noon pa. Pero bakit ngayon lang nabulaga tayo? Ngayon lang sinabi to. At ang tanging nagsalita nito, yung presidente na si Marcos. Bakit yung mga sinaunang presidente, panahon ng mga Aquino, panahon ni Gloria, panahon ng kung sino-sino at hanggang sa panahon ni Duterte, hindi ba nila alam na nagkaroon ng ganitong mga ghost project? Bakit hindi ito sinabi ng mga sinaunang pangulo? At hindi ito ibinulgar? Bakit sa tingin nyo? At tanging ang Presidente Marcos lamang ang nagsabi tungkol sa mga pangyayaring ito na kung saan ay meron na palang bilyong-bilyon at trilyon, ako po, na pera ng mamamayan ang ano, pinaghati-hati ng mga magagaling na yan. At ngayon, ang presidente ang pabababain. <laughs> Ibang klase, no? Di ba? Ang presidente ang nagbulgar. Kung hindi nga binulgar ng presidente yan, malalaman ba natin yan? Malalaman ba natin? Yung mga senador, bantay ng ano yan eh, ng bansa, ba't hindi nila alam? Di ba? Mga senador yan. Yung mga congressman, hindi ba nila alam na may ghost project? Na nagkakaparte-parte na sa pera? Hindi ba nila alam yan? At yung mga gobernador, di ba? Hindi nila alam, di ba? Lahat ay walang alam sa mga pangyayaring yan. Binisto ng presidente. At ngayon lang natin nalaman na may ganito palang kalaking trilyones na pera ng taong bayan ang nawala sa atin.
At patuloy tayong binaha at niraragasa ng baha taon-taon. Taon-taon may project, taon-taon ginagawa, pero tignan nyo naman, di ba? Binulsa ang pera. Kung hindi binulgar ng presidente yan, malalaman ba ng kahit sino? Hindi. Eh yung mga sinaunang presidente, tinago nila sa tao ang sitwasyon. Pero ang Presidente Marcos, sinabi niya sa tao ang tunay na dahilan. At ano, itong mga kapabayaan nito at itong pangungurakot na to. At ang ngayon, ang presidente pa ang masama. Itong mga nagpapababa, dapat kayo bumaba. Oo. Itong mga nagpapababa, pababain nyo yung mga ano, na involved. Yung mga pinangalanan. Nakita nyo si Martin Romualdez, bumaba. Pero wala pang gaanong issue. Pero itong mga pinangalanan, ang dami ng issue, ayaw pang bumaba. Yun ang pababain nyo. Yun ang isigaw natin na bumaba sa pwesto. Sapagkat hanggang ngayon, nakaupo pa rin sa pwesto ang mga tinamaan ng magaling. Dapat ito ang pababain eh. Hindi yung presidente, kasi yung presidente ang nagbulgar eh. Siya ang naging boses ng taong bayan, kung tutusin. Siya ang mata ng taong bayan. Siya ang nagbulgar ng lahat ng ito. Tapos ang presidente pabababain. Eh di ba? Dapat itong mga ibinulgar at mga pangalan na kung saan ay sinabing ito mga dahilan, mga kung nangurakot, itong pababain. Hindi ang presidente na siya nagbulgar ng lahat ng ito.